Hi guys! Alright! So magandang magandang araw po sa inyong lahat. Yan po, napakaganda po talaga ng araw, no? So ngayon po is papunta po ako sa isang uh, pasyalan po at shopping, uh, pasyalan na at shopping, parang shopping mall din, no? Dahil nandun lahat ang mga brand po ng mga bag at sapatos. Alright! So mabibili na ako doon guys para po sa pandagdag po sa ating package. Kasi uh, para po, yung mga pasalubong ko, na, nandun na lang po sa package guys yung iba. Alright! So mamaya-maya guys, update ko po sa inyo kapag nakarating na po ako doon sa Nagashima Resort. Ayan, so tinatawag siyang resort dahil isa rin po siyang pasyalan guys. May swimming pool at iba pa mga rides. Alright!
Alright guys, so nandito na po tayo banda, no? So malapit na po tayo guys mismo sa Nagashima Resort. Ayan, sa premium outlet po dito. Okay, so kung napansin niyo po, ayan, may mga nasa itaas, yan po ay daanan po ng expressway. So ito ay isa rin po na na-vlog ko na rin po noon kung saan naghahanap po si Kindness ng fishing spot. Yes po, malapit po rin ito sa dagat. Alright, so kung napansin niyo po, ayan guys, ito yung daanan ng roller coaster po dito sa Nagashima Resort. So ulitin ko lang po, ito ay hindi lang po na may, uh, may swimming pool, kompleto rin po halos dito sa mga resort, okay? Yung kanyang mga rides, ayan, kompleto rin po dito sa uh, Nagashima Resort po guys. Okay, so yan ngayon guys is uh, medyo may distansya po talaga ang pinaka-entrance po bago po tayo makapasok dyan. So napansin niyo po, marami ng sasakyan. Ayan po, dahil holiday po ngayon at napakalawak po ng parking area nila.
Alright guys, so dito po is may bayad po sa parking area. Kaya lang sa pagpasok niyo lang po, halimbawa may binili po tayo na sapatos or ano pa man, mga damit, meron po tayong ano niyan, uh, naiba, naibabalik po sa atin ang one thousand yen. Okay? Alright. So ngayon po maghahanap tayo, no? Kasi ang dami na po, nakikita niyo po guys, ang daming tao ngayon. Yan. Pero walang problema guys, kung napansin niyo po, napakalawak po ng kanilang parking area.
Layuan na ito ano eh.
Okay. Alright guys, so nandito na po tayo sa Nagashima Resort. Yan. <laughs> Okay, pero hindi tayo doon sa mga ano ha, amusement park. Doon po tayo sa mga branded na mga uh, sapatos. Okay, let's go! <laughs> Alright guys, so ngayon ang dami pong naka-park, ano. Ayan, ang daming tao ngayon po. So medyo malayo na yung ano namin, parking area. At medyo mahangin naman dito guys. Kahit medyo mainit, pero may hangin pa rin. Right, so sana marami tayong nakitang sale dyan na mga ano ngayon, sapatos. Ayan, para ipasalubong ko, no, sa mga mahal ko sa buhay. So yan lang naman po ang kaligayahan talaga ng mga O F W po. Okay. Alright guys, so ganito po dito sa Japan, no. Naglalakad po tayo guys pa ano, hanggang doon po sa shopping uh, mall. Ayan, dahil medyo mainit po. So may mga nakalagay dito sa gitna ng mga electric fan. Ayan. <laughs> Para hindi mainitan. Tapos sa gabi may ilaw din po na available. Ayan. So ganito sa Japan, no? May mga ano sila na para sa mga customer. Yun. Kasi nga, delikado din po guys kapag mainit kasi sa Japan, ano, uh, grabe talaga ang init. Lalo po sa mahihina po sa pagdating sa mga mainit na araw. Ayan. So lahat po dito guys, may hanggang sa makarating tayo doon, may mga electric fan sa itaas na nilalagay. Ayan. Alright guys, so nandito na kami, no, sa may, malapit na kami mismo sa entrance po. So ang dinadaanan ni Kindness, ayan, nasa ilalim kami. Expressway po yung nasa taas guys, ayan. So dito naman kami sa baba, ayan po. So mahaba ito, no, ayan. Dahil ito po ay daanan ng expressway. <laughs> Alright guys, so pasok muna kami guys at maya maya update ko po sa inyo. Alright guys, so nandito na po tayo, no, sa Nagashima Resort. Ayan. So dito po is pwede pong, ah, kaya maraming tao dito guys kasi nga pwede po dito family bonding. Ayan, pwede sumakay ng mga rides. Ayan po. And then pwede rin sa outlet po ng maraming mga, ah, mga branded po ng mga sapatos at damit. Okay. Alright guys, so dito po tayo papasok sa mismong outlet po. Ayan, kung saan. Hindi tayo doon sa Nagashima Resort po, dito po tayo sa outlet. Ang daming tao, grabe.
Alright guys, so ngayon po is nasa uh, loob na po tayo mismo ng premium outlet po. So gusto ko lang pong ibahagi sa inyo, katulad po yan ng lampara ni Kindness kung saan palagi akong nag-fishing po guys. So syempre dahil mahilig po kami sa mga camping, ayan, so nagtitingin kami guys kasi dito nga po is mas medyo makamura tayo, ayan. So hindi naman talaga ito yung sadya namin dito, pero tinitignan na namin guys, kino-compare po namin yung mga presyo po. Ayan po, sa dahilan po na may mga gusto rin po kami na mga plano po no, sa pagkakamping. Okay, so ayan guys, uh, ito po ipakita ko po sa inyo. Ito yung madalas na pwede ka pong magluto ng kanin. Yan, yan po ang ginagamit dito kapag nagka-camping po tayo. So yung tinda dyan guys, yung pinasukan po na store ni Kindness, puro po lang po yan para sa pagka-camping natin. Yan. So hindi lang po sa pag-fishing, kung ano pong gusto natin sa camping. Yan po, pwede yung mag-bonding lang, tapos camping tayo. Yan. So yun po yung mga kagamitan dito. So sa Japan kasi, mahilig sila guys sa kapag once nag-camping, halos may mga set din po iyan. So ngayon po lumipat na naman po si Kindness sa ibang store. So nandito po tayo sa Crocs. Okay? So kung napansin niyo po guys, uh, medyo mas lalong nag-iba ngayon ang Crocs na mga model, no? Kung sa napansin niyo po, marami na siyang mga accessories and then medyo makakapal po. So ito po yung medyo uso ngayon. Ayan, ito po yung nauuso natin ngayon na medyo makakapal po yung ating Crocs. And then, depende na rin po sa atin guys. Yung iba naglalagay ng mga accessories, yung iba naman wala. So kung napansin nyo, yung iba merong mga accessories, merong wala. Dahil may mga tao talaga, may mga customer na ayaw na may accessories po. So yung iba naman may ayaw na rin na sila pa ang bibili ng accessories, gusto nila naka-set na siya sa mga uh, susuotin nila guys. Ayan, katulad po nito. So mamimili na lang. Okay, so ito po ay pinapakita ko po sa inyo guys. Ang, dahil nga po ang Crocs is branded, so yung price niya po is para ding sapatos, no? Mas mahal pa nga talaga halos sa sapatos. Ayan, so katulad po niyan. So kasi yung mga accessories po niyan guys, may mga ba, may mga presyo rin yan bawat isa. Okay? So yun po yung binahagi ko po sa inyo na hindi lang siya dahil nakaset po. Bawat isa dyan na nakadikit, may mga prices po yan. And then, higit sa lahat, katulad po niya, nakikita niyo po, uh, iba-iba. So, meron naman pong hindi makakapal. Ayan po, may, yung Crocs kasi pwede po sa mga pang-kids, lahat po sa babae, lalaki. Ayan. So, talagang dito sa Japan, mabenta po talaga sa kanila ang Crocs. Okay? So, ayan guys, at ito po yung store na to. Ah, kaya tayo naka-voice over dahil nga po may music po tayo dito guys. Ayan po. So, nag-ingat lang po si Kindness. Ayan, so ito po yung ipapakita ko po sa inyo guys na uh, ito yung mga accessories po kapag gusto po nating bumili ng mga uh, Crocs dito. Ayan po yung ating mga uh, pwede nating ilagay. Ayan. So katulad po niyan guys, yan, may mga model sila na may mga example sila. So bawat isa po na accessories dyan, depende po sa gusto niyo, pwede pong kayo mismo ang mamili, kayo po mismo ang maglagay, kung saan, anong kulay. Ayan, katulad po niyan guys. So isa-isa po yan. And then bawat isa po niyan na mga accessories, may mga presyo po yan. So makakapili ka naman po, may mura, may mahal. So depende yan sa mga design. Ayan, katulad po ng kinuha ni Kindness, depende, depende po yan guys sa atin kung ano po yung gusto natin. Alright? So ngayon naman po is lumipat po si Kindness. So madalas po ang pinupuntahan namin ngayon is nagka-canvas rin po kami ng mga price. Sa katulad po niyan guys, gamit na gamit po kasi sa atin guys. Ngayon nauso kasi dahil nga po ang generator, dahil mas malakas, uh, malaki po yung generator, then minsan need pa natin bumili pa ng gasolina para sa generator. Uh, dahil nga meron na rin po kaming generator, isa rin po ito guys na nagbabalak kami, lalo na po sa mga mahihilig po mag-camping. Alright? So ayan guys, uh, dahil nga hindi na siya kalakihan, katulad po nito, ayan po, may mga solar panel na po siya. Set na po yan guys, kung nakikita niyo po yung mga presyo nila. Ayan, makakapili po tayo. So dito kami tumingin at kinumpared namin guys, medyo mas mura dito sa kanila. So yung iba namang store na hindi pa rin namin nakakanvas, so nasasabi lang namin dito banda, mas mura po dito sa premium outlet. So ito guys, hindi lang po para sa mahilig mag-camping. Ito is talagang kahit sa bahay nagagamit natin to dahil para na rin po itong generator. Ang kaibahan nga lang po, may solar po siya. Okay? So kahit in case man na mawalan tayo ng kuryente, once meron po tayong ganito, pwede magkakaroon na po talaga tayo ng ilaw at iba pa. Ayan. So lalo na po sa mga mahilig mag-camping or vlogger na katulad ni Kindness, habang nagka-camping po tayo at nag-i-edit, ayan, so nakakagamit tayo ng mga ilaw. Ayan po, hindi tayo maubusan po. May supply po tayo ng kuryente. So ito is isa sa mga plano ni Kindness. Pero since nga pauwi po si Kindness ng Pilipinas, so hindi muna tayo bibili dyan guys. Dahil mas nakafocus ako ngayon para sa uh, ilalagay ko po sa aking package. Alright! So ngayon guys is lumabas na po kami. Ayan, dahil hinahanap po namin kung saan po talagang ito yung pinaka-point namin kung saan kami uh, pupunta, no? Kung ano ba yung titignan ni Kindness dito. Yan po. So naglalakad kami ng konti guys dahil malapit lang naman po yung ibang ano namin dahil ito yung katulad po nito ang Nike. Alright! Dito na po tayo guys sa mga sapatos.
para sa mga pasalubong po, okay? So, ito guys ay binabahagi ko lang po sa inyo ngayon, no, na uh, katulad po dito guys sa uh, Nike po. Dito, dito po ako pumunta dahil madalas po yung mga kapatid ko kasi bago po ako dyan nagpunta talaga. So may mga contact na ako sa kanila. Ano ba yung gusto nilang sapatos? Ayan, so may Adidas, may Nike, iba-iba po. So syempre guys, mas marami ang Nike na maraming nag-request na yan po na sapatos ang gusto nila. So uh, yan, at higit sa lahat, nakapili na po ako guys. Medyo natagalan po ako dyan kasi nga ang daming, ano, yung mga sizes nila, no, nagko-contact pa kami sa Messenger, ayan po. So, ayan guys, nakapili na po ako, nakabili na po ako dyan. At higit sa lahat, lilipat pa kasi kami ng store. Okay? So, ayan po guys, uh, papunta kami dyan sa Adidas. Ayan, kaya lang, uh, hindi ko na na-vlog po ang pagpunta namin sa Adidas dahil Uh, wala po akong napili doon. Ayan. So actually guys, hindi naman kasi ako ang susuot. Pagpasok ko pa po sa Adidas, nag, may kinukontak ko na yung um, ibang kapatid ko. So ganito ito, gusto mo ba, ganyan ito. So wala rin sila napili. So para po sa kaalaman ng lahat, ang outlet po kasi, hindi po lahat pare-pareho ng display. Ayan. So sa mall at sa mga outlet, meron pong wala sa outlet, meron din pong wala sa wala sa mall. Ayan, okay? So, depende po yan guys sa buwan kung kailan nila ilalagay sa outlet at doon naman sa mall. Ayan. So, darating din yung display na yun, pero depende po yan sa buwan. Hindi yan po siya magkakasabay-sabay po talaga. Ayan guys, so pauwi na po kami dahil uh, actually kulang pa po talaga yan. Pero yan lang sa, yan po muna. At least, uh, kunti na lang po ang idadagdag natin. Alright, so ayan po guys, dahil mahangin po guys sa labas, hindi po nakapag-microphone si Kindness. So tutuloy lang po ko po mamaya guys kapag nakaalis na po tayo dito at nasa loob na po tayo ng sasakyan dahil babiyahe na po tayo guys at hapon na po.
Alright guys, so tapos na kami dito sa uh, Nagashima. Yan po, dito sa outlet na po na ito guys. So, uh, yung iba, wala akong nagustuhan masyado doon sa Adidas kaya hindi na ako nag-vlog doon, no? Kasi nga, uh, wala din naman akong binili doon. Yan po. So, kulang pa, kaya mag, uh, siguro kung may madaanan ako ngayon na store kasi nga para yung package natin mabuo-buo ko na, no? Ayan. And then, ito na yung huling araw ni Kindness sa bakasyon. Nagalagala pa tayo, guys. <laughs> Wala, pero okay lang. Para exercise na po. Parang nibago nga ako sa lakaran. Okay, so pauwi na kami, guys. Alis na kami dito. Mga, nasa mga thirty-five minutes pa yung biyahe namin.
So, ngayon guys is nasa biyahe na po tayo. So, dahil nga po hindi pa kumpleto yung ating uh, ipapasalubong ko po, ayan. So, yung ibang kapatid ko naman, dahil hindi ko pa nabilhan, so naghihintay pa sila sa uh, tawag ni Kindness. So, mag-a-update ako mamaya guys kapag pagdating ko sa ibang store. Ayan. So, sinusulit ko lang po habang may time po si Kindness dahil nga kapag may trabaho na po ako guys, ang hirap ko nang makalibot po minsan, lalo na kapag yung weather po sa Japan ngayon is maulan. So need ko po talaga ng time, no? At higit sa lahat, ah, kaya po ako dadaan sa store na to ngayon dahil kahit papano is ma- may mapili ako para naman pagka next week po is ma or kinabukasan o basta may time na po ako, agad ko na pong maibalot ang package.
Alright guys, so ngayon is nandito ako sa Elpas. Ayan. So lumipat ako guys, sa tingnan ko kung meron ba dito, no? Kasi iba-iba naman kasi ang display. So wala doon sa outlet na pinuntahan ko. Medyo wala akong nagustuhan. So magtingin tayo dito.
Ayan guys, pasok po tayo sa Elpas.
Right guys, so tapos na po si Kindness doon sa Elpas, no? So ang nabili ko lang doon po ay isang sapatos ng Adidas at isang sandals. <laughs> Ayan, so magagamit kasi ito eh, pang summer talaga to. Mamaya pakita ko lang sa inyo pag dating ko po sa bahay and then namalingki na kami, o di ba na? Ayan guys, magdidilim na. Alright. So isa lang sapatos na bili ko doon. Okay, so mamaya-maya guys, pakita ko lang po sa inyo pagdating ko sa bahay.
So, yan guys, at sa wakas is makakauwi na rin po si Kindness. Ayan, naabutan na po tayo talaga ng dilim guys. So, maya-maya po is i-update ko lang po sa inyo kapag karating ko po sa bahay yung mga nabili po ni Kindness.
Alright guys, so ngayon po is nandito na po si Kindness sa bahay. So napaupo pa ako guys, and then hindi ko na kasi to iakyat sa taas. So dito lang to sa baba. And then medyo kulang pa talaga to, no? Yung time lang talaga ni Kindness. So nakakapagod. Tapos kinukunta ko yung mga kapatid ko, kung anong kulay, anong size. Ang hirap. <laughs> Ayan, tapos yun guys, ito lang yung mga ano ko ngayon. At least kahit paano is unti-unti na po para may, may lagay natin sa package. Ayan, so konting pasilip ko lang po sa inyo guys. Ito, na-attract ako, oh, ang ganda niya. Ayan, ito, Nike. Diba? Ang ganda ng kulay niya. Simple, pero, yan po, pakita ko po sa inyo. Ito po guys. Diba? Alright. Ayan. Simple siya guys, pero ang ganda. Hindi to siya white guys. Yung parang, ano, ivory. Diba? Yan no. Ang ganda ng kulay niya. So, nagustuhan din to ni Kindness, yung mga kakain. Yan, no, diba?
Okay, so ito lang muna guys. Yung iba nandito. Hindi ko pa ito maano guys kasi kailangan ko pa itong ayusin sa package namin. Tapos yung nabili ko sa Elpas na hindi ko nabili doon sa outlet kasi nga po ang hinahanap ng kapatid ko, ah, yung Nike tsaka Adidas doon, ang gusto niya kasi ganito ang kulay. Ang nandun kasi na available sa outlet na pinuntahan ko, puti siya lahat, tapos itim yung logo ng Nike or Adidas. Ngayon, kaya ako nakarating ng Elpas kasi hinanap ko talaga, no? So, ito yung gusto niya. Yan po. Okay, so yung puti daw yung logo, tapos yung, ah, itim yung buong ano. Yan. So, ito yung ano niya guys. Gustong-gusto ng kapatid ko. Yan. Laki ng paano. <laughs> Okay, so ito yung mga ano ko guys. Yung iba nandito pa. Nakabalot. Ayan. Yung, ano to? Ano ba yung isa na, ano, kulay, kulay blue ba yun? Iba-iba yung mga ano nila eh. Yan. So, hindi ko na mabuksan. <laughs> Hindi ko na mga maalala kung uh, kanino ito. Basta pag mag, ano na lang, may padala ko na, maalala nila kasi yung mga sizes. Okay, so yun muna guys ang aking mga ano ngayon. Ay, wait pala. So, sa Japan kasi uso, ewan ko lang kung uso ba sa ano, sa Pilipinas. Ito yung binili ni Kindness, oh. So, nagustuhan ko lang siya. Ayan. So, ito yung uso ngayon. Okay. Yan po. Ito yung binili ni Kindness. Kasi bihira lang ako makakita guys ng size ko po. Ito ay size S. So, ito yung ano ko. At binili ko siya kasi gusto ko rin ipakita ko sa sister ko kung gusto niya rin ba ito. Yan. Kaya, dahil nagustuhan ko lang siya eh, kasi pampili, sa Pilipinas ang ganda nito suotin. Yan. Ganda po. Kaya ito ang, ito lang yung kay Kindness. And then, naka-sale pa to. O, diba? <laughs> Okay. So, yun lang guys ang aking mga uh, update po sa inyo ngayon sa araw ni Kindness. At tapos na po ang maligayang araw ko po. Balik na po sa trabaho si Kindness bukas at dapat nagpahinga ako ngayon, no? Pero okay lang po yun guys kasi nga habol tayo sa oras at para naman maano ko na po yung package. Okay? So yun guys, at maraming maraming salamat po sa iyong panonood. Bye guys!